Alam niyo po mga kapatid, ako'y natutuwa at masaya sa araw na ito. No? Salamat at lagi kayo nandyan sa ating channel na kung saan ay sumusuporta, nanonood, nakikinig, nag-aaral ng kanyang mga salita. At salamat sa Diyos at patuloy tayong binibigyan ng kalakasan, buhay, hininga, para lagi tayong magpasalamat sa Diyos. Ano po? At ngayong araw na ito, dahil ito yung napaka-eksklusibo yung pag-aaral po patungkol po sa Banal na Espiritu. Ano ho? Yung Holy Ghost na tinatawag na Banal na Espiritu. At marami akong nabasa sa comment section, kaya ililinaw pa natin ito. Ating kilalanin at patuloy tayong magsaliksik sa iba't ibang mga bersyon. Yan. Ating hanapin yung salitang Banal na Espiritu para hindi nga tayo magkamali kasi nagkakamali ang mga pagkakilala sa Banal na Espiritu. Yung ilan, ano ho? Lalong-lalo na po yung mga basher natin diyan na kung saan ay hindi pa yata nila kilala yung Banal na Espiritu. Kaya narito po inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay ipakilala sa inyo ang Banal na Espiritu. Ano po? Sapagkat sa Banal na Kasulatan, doon natin makikita ang tamang kasagutan. Ano po? Kaya itong ating topic ngayon, Holy Ghost, Banal na Espiritu. Kasi po yung salitang Banal na Espiritu, may salita din pong Espiritu Santo. Kaya titingnan natin sa iba't ibang mga salin na matutuklasan natin ngayon. Kaya halika, umpisa na po natin ang pagtuklas po dito sa Banal na Espiritu. Ang ating gagawin, i-research po natin mula sa Lumang Tipan hanggang sa Bagong Tipan yung salitang Banal na Espiritu. At the same time, Espiritu Santo. Ating tingnan sa bawat version para hindi tayo magkamali kasi may nadadagdagan sa ibang mga salin at may mga nababawasan sa ibang salin. Bakit kaya? Iyan ang ating tutuklasin dito lang po sa ating channel. Ano? Patuloy po tayo mag-aral. Umpisa na po natin sa isang version. Ang version po nating sisilipin ngayon ay dito po sa Bible version, ang dating Biblia. Ano po? Dito po sa ang dating Biblia, yung salitang Banal na Espiritu sa Lumang Tipan, dalawa ang mababasa natin na Banal na Espiritu. At sa Bagong Tipan naman, Espiritu Santo, 91, 91 yung salitang Espiritu Santo. So total po is 93. So yan lang ang mababasa mo dito sa version po ng ang dating Biblia. Ngayon, excited ba kayo? Patuloy tayong tumuklas. Tandaan po ninyo ha, itong ang dating Biblia, may dalawang salita, Banal na Espiritu at Espiritu Santo. Sa Lumang Tipan, dalawa lang na salitang Banal na Espiritu. Sa Bagong Tipan, 91 yung salitang Espiritu Santo. Okay. Ngayon, lipat tayo ng ibang salin. Anong salin ang ating babasahin ngayon? Dito naman po sa Magandang Balita Biblia. Ito po ay Biblia ng mga Katoliko. Yan ang ginagamit nila. Medyo paraphrase ang mga dating dito, yung pagkakasalin. Bakit po? Kasi po, yung pagkakasalin dito, dagdag information lang. Ano ha? Sa Lumang Tipan, may salitang Yahweh. Ano po? Pero pagdating sa Bagong Tipan, walang salitang Yahweh. Yan, tuklasin po ninyo yon. Di ba? Lumang Tipan, may salitang Yahweh. Sa Bagong Tipan, walang salitang Yahweh. Kaya nakakalungkot, ano po? Ganun lang po ang makikita ninyo dito sa aklat po ng Magandang Balita Biblia. Ngayon, balik tayo. Pag-aralan natin yung Banal na Espiritu. Dito po sa Lumang Tipan, tatlo naman ang mababasa na Banal na Espiritu. Bakit? Bakit nadadagdagan? Kanina, dalawa lang, di ba? At pagdating naman dito sa Bagong Tipan, yung salitang Espiritu Santo, mas dumami. 101. Napansin po ba ninyo? 101. Kung babalikan natin yung isa, o di ba 91 lang yung Espiritu Santo dito sa Bagong Tipan, sa salin po ng ang dating Biblia. Samantalang dito sa Magandang Balita Biblia, Bagong Tipan, Espiritu Santo, 101. Kaya nga po, tinawag itong paraphrase. Kasi po, pinapahaba yung pangungusap. Napansin po ba ninyo? Ibig sabihin ba, may dagdag doon? Maaari, kasi dumami yung salitang Espiritu Santo. Eh, malilito tayo, di ba? Kaya nga po, mag-ingat tayo. Kailangan talaga dito unawa sa binabasa. Malinaw po ba? O ngayon, magdagdag pa tayo ng ibang salin. Sa isang salin naman po ng Tagalog ang Biblia. Itong version na ito, no ho, magtataka rin kayo. Dito sa Lumang Tipan, tatlo rin. Pero pagdating po sa Bagong Tipan, yung salitang Espiritu Santo, parang umunti, 89. Napansin ba ninyo? Umuunti, dumadami. Ano yan? Dagdag bawas sa mga kasulatan sa pagsasalin. Kaya nga po, hindi dapat tayo magkaroon ng pagkalito sa mga bagay niyan. Uunawain lang natin yung mga nakasulat. Kasi nga po, hindi po tayo pwedeng humatol, kumontra, kundi unawa ng ating kaisipan doon sa binabasa. Kasi meron po tayong tinatawag na pag-iisip na unawain yung mga bagay na nakasulat. Kaya yung makakaunawa ng kasulatan, kasi nga po, yung mga salita ng Diyos naroon sa banal na kasulatan. Kaya nga hindi lahat na nakasulat sa banal na kasulatan ay salita ng Diyos. Kaya malilito kayo kasi yung iba ang paniniwala, lahat daw na nakasulat sa kasulatan ay salita ng Diyos, kahit salita ng demonyo, salita ni Satanas, salita ng taong sinungaling, salita daw yun ng Diyos. Hindi po. <laughs> Yun ang nakakapagtaka sa mga taong magbabasa. Akala nga nila lahat na nakasulat diyan sa banal na kasulatan ay salita ng Diyos.
Yun, ano? O ngayon, ang nakakapagtaka dito, bakit ito nabawasan naman dito sa Tagalog ang Biblia? O papansinin pa rin natin itong isang salin. Ano ha? Punta naman tayo dito. Sa version po naman ng Ang Salita ng Diyos. Itong Ang Salita ng Diyos, Biblia, sa version po na ito, no, dito kayo magkakaroon ng talagang pag-iisip na ano ba talaga ito? <laughs> Tingnan nyo, pansinin nyo ha. Sa Bagong Tipan, yung salitang Banal Espiritu, di ba Banal Espiritu nakalagay? Banal na Espiritu ang nakalagay sa Bagong Tipan dito po sa Salita ng Diyos na version po. Di ba't ang ating binabasa kanina, yung Bagong Tipan, puro Banal na Espiritu o Espiritu Santo ang nakasulat. Lahat yun. Espiritu Santo. Ano ha? Pero pagdating dito sa Ang Salita ng Diyos, Biblia, ito yung version na yon, maging sa Bagong Tipan at Lumang Tipan, Banal na Espiritu. Pero kung babasahin mo yung Espiritu Santo, wala, zero. Wala kang mababasang Espiritu Santo. Samantalang yung mga binasa natin kanina, katulad po nito, no? Espiritu Santo sa Bagong Tipan, 91. Ang dating Biblia. Sa Magandang Balita Biblia, Espiritu Santo, 101. Tagalog ang Biblia, Espiritu Santo, 89. Pero pagdating po dito sa version po ng Ang Salita ng Diyos, wala tayong mababasang Espiritu Santo sa Lumang Tipan maging sa Bagong Tipan. Yan, diyan tayo magtataka. Bakit walang salitang Espiritu Santo? Lumang Tipan at Bagong Tipan, dito po sa version po ng Ang Salita ng Diyos. Nakita po ba ninyo? Kaya nga ho, inaaral nating maigi ang patungkol sa Holy Ghost o sa Banal na Espiritu o Espiritu Santo. Eh katulad po nitong version na ito, wala tayong mababasang Espiritu Santo. Samantalang yung ating mga napapag-aralan, ito yung mga naunang mga translation, ang nakasulat po ay Espiritu Santo sa Bagong Tipan. Di ba? Pero wala naman tayong mababasang Espiritu Santo sa Lumang Tipan. Ang nakasulat po ay Banal na Espiritu. Napansin po ba ninyo? Kaya nga, alin ba ang paniniwalaan ninyo? Banal na Espiritu o Espiritu Santo? Ay isipin ng iba, iisa rin yan. O, sabihin natin iisa nga. Yung Banal na Espiritu at Espiritu Santo. Pagdating naman po sa isang version, kung gagamitin natin ito, eh wala naman tayong mababasang Espiritu Santo maging sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan. Ano ba itong version na ito? Di ba? Kalimitan ito ang ating binabasa. Kasi nga po, ang mas in-emphasize sa halip na Espiritu Santo, ang inilagay po maging sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan, Banal na Espiritu.
Mga kapatid, at iyon po yung ating natuklasan. Nais ko lang din itong bigyan ng diin sa mga susunod na episode. Ito yung ating namang pag-aaralan. Yung pagkakaiba ng Banal na Espiritu sa salitang Espiritu ng Diyos. Sapagkat dito po yung kanilang pag-unawa, o pagkakilala, yung Banal na Espiritu, iisa rin daw po yung Espiritu ng Diyos. Kaya dito, abangan po ninyo ito. Ito yung ating isusunod na talakay na kung saan ay iisa nga ba yan? Ang kahulugan diyan? Iisa rin ba yung meaning niyan? Na kung saan yung Banal na Espiritu, siya na rin ba yung Espiritu ng Diyos? Nako, napakaganda nito. Excited ba kayo? Kaya huwag kayong mawawala sa mga susunod nating topic. Magkaiba ba ito o iisa rin ba? Kaya ito yung ating topic, pagkakaiba ng Banal na Espiritu sa Espiritu ng Diyos. Ano ho? Kasi may pagkakaiba yan, hindi po yan iisa rin. Kaya yung iba ay pinagpipilitan na yung Banal na Espiritu, yun na rin daw yung Espiritu ng Diyos. Kaya salamat sa mga basher at sa mga komento ninyo para maging topic natin ito. Kaya huwag po kayong mawawala sa susunod nating episode dito lang po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya, pagpapala ng ating Panginoon Dios Ama, maging ng ating Panginoon Jesucristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, lahat po ay magsabi ng Amen. Okay po, God bless po sa inyo lahat. See you next time.